Guys, welcome back sa channel natin. Ito, napakadumi pala nung kwan guys, oh. Yeah. Yung black ni Mio Sporty yan. Ngayon ko lang ito nabuksan mula nung kinuha ko, kaya linisan natin. Yan. Linisan natin. Mamaya papakita ko pag nalinisan ko na yan, oh. Dami, oh. Kaya pala nangangamoy langis pagka mainit na, oh. Talagang pinabayaan nung ano yung dating may-ari, oh. Kita nyo. Dumi ano. Yan. Unti-unti natin linisan itong si Sporty. Yan. So, guys, washingan natin. Sabon. Yan, pumuti siya ng konti, oh. Bukas na lang ulit, oh. Diba kanina grasa-grasa yan. Ngayon okay na siya, oh. Kunting ano pa, kunting hilamos pa yan. Yan, oh. Try kong spray bukas ng ano yan, gasolina. Ito, yan, oh. Oh. Bukas na lang ulit to. Pinalinisan ko na. Unti-unti natin linisan yan. Yan. Kaya pala pagka ano, pagka mainit na, nangangamoy lang, nangangamoy langis. Ito na pala yun guys, oh. Diba? Ang good pa yung engine niya talaga. Ngayon ko lang buksan, oh. Pingurig na ng nut niya, oh. Yan. Ito rin natin bukas ulit guys.